Kung ako na lang sana ang iyong minahal. Kung ako na lang sana ang iyong minahal. Sa bawat gabi't araw, sa bawat sandali ng paglalakbay, dama mo sana ang init ng aking pagmamahal. At sa bawat pintig ng puso, alam mong iyo'y laging kasama. Kung ako na lang sana ang iyong kapiling. Sa mga oras ng ligaya't sa mga sandaling lungkot, handa akong magbigay ng yakap na walang hanggan. At sa iyong mga mata, makikita mo ang pag-ibig na totoo't buong puso. Kung ako na lang sana ang iyong kasama. Sa pagtahak ng landas, sa pagharap sa mga pagsubok, hawak kamay nating haharapin ang kinabukasan. At sa bawat unos, magkakapit tayong dalawa hanggang sa huli. Kung ako na lang sana ang iyong katapat. Sa bawat pangarap, sa bawat pangamba, hindi mo mararamdaman ang lungkot at takot. Dahil nandito ako, handang magmahal ng tapat at wagas. Ngunit kahit ano paman ang ating naging tadhana, ang katotohanan ay hindi maaaring mabago. Kaya't sa paglipas ng panahon, sa pagtahak ng iba't ibang landas, pakiusap ko'y tandaan mo, ang pag-ibig ko'y walang hanggan at tunay.
Thank you for watching. Please like and subscribe to our channel. And don't forget to click on the bell icon to get new video updates.